Bumalik po tayo sa araw ng September six, twenty twenty-three. Ang araw na ipina-check up namin ang aming ama dahil napapansin naming madalas siyang nahihilo na hindi normal. Maraming test ang ginawa sa kanya sa ospital. Ang lahat ay normal maliban sa isa, ang C T scan. Merong nakitang tumor sa ulo niya, kaya ang payo ng mga doktor ay i-I C U siya agad-agad. Hindi kami pumayag dahil conscious ang pasyente, kaya nagpasya kami na lumipat ng ibang ospital. Ngunit sa kasamaang palad ay nakasulat sa referral form niya ay for I C U siya. Hindi na kami nag-antay ng oras at lumipat muli sa iba pang ospital. Ang isa rin sa may mahuhusay na doktor ang Batangas Provincial Hospital. Dito, nasabi sa amin na kailangan pa ng mas malinaw na test para malaman kung anong klase ng bukol ang nasa ulo ng aming ama, kaya nag-request siya ng M R I. Pinayuhan din kami na magtungo sa isang neurosurgeon after makuha ang resulta ng M R I. Dito namin nakilala ang napakahusay na si Doctor Macatula. Ipinaliwanag niya sa amin ng maayos ang kalagayan ng aming ama at nag-request siya ng chest C T scan upang makita kung wala na bang ibang bukol sa katawan ng aming ama. Lahat kami, kasama ang doktor, ay nagdarasal na walang ibang bukol na makita. Ngunit sinusubok talaga kami dahil mas malaki ang nakitang bukol sa lungs niya, kaya kinailangan muna itong i-biopsy. Habang nag-aantay ng resulta, palala na rin ng palala ang hilo ng aming ama, kaya na-admit na rin siya sa ospital. Ngunit, makikita sa video kung gaano siya naging kasigla after mabigyan ng pansamantalang lunas. Bumalik ang dati niyang lakas na aming ipinagpapasalamat.
Eh, malakas ang resistensya ko.
Di ba tinanong ka nga nung, ewan, nurse ata, nurse ba yun? Kung
Dirasan ako ni Christy, may fifteen minutes eh.
tinanong ka nung nurse kung ikaw i atleta ba dati? Or ikaw ba eh nag-e-exercise, active talaga?
Ba, ano, pagka, pagkagaba ng kawayan, hindi pa nun na athlete.
<laughs> O kaya nga, kaya sabi ko physically active ah. Kasi isa nga rin yun sa dahilan, pwedeng dahilan kung bakit mabagal ang puso. Kumbaga eh, hindi niya kailangan mag-pump ng mas mabilis para masuplayan ka ng kailangan mo.
Kasi hindi ka naman kumikilos eh. Kaya nakarelax siya. Tinanong ka ah, atleta po ba kayo? Kasi normal na ngayon yung ano mo eh, yung huli, seven thirty, normal na yung pulse mo eh. Makikita na bumalik na rin ang gana niya sa pagkain. Huling-huli ka. Lagot ka. <laughs> Ang bilis ah, large yan. Ubos agad ah. At muli na rin siyang nakakangiti. Yun nga lang, hindi rin talaga namin inaasahan na magiging sobrang saglit lang din talaga. Dahil pagkalabas lang namin ng ospital, ay bumalik na naman ang labis niyang pagkahilo.